Viral na naman ngayon ang mag-ina na Abegail and Francesca Rait dahil sa isang video na kinunan sa isang bar. Maalala na noon, hindi matatawaran ang pagkabigla at pag-usisa ng publiko nang biglang lumantad si Abegail kasama kanyang labing limang taong gulang na anak na si Francesca. Si Abegail ang babaeng nagpakilalang dating karelasyon ng yumaong King of Rap na si Francis Magalona. At ngayon ay muli na naman silang pinag-uusapan. Kamusta na ang mag-ina na ito? The Philippines Showbiz List presents Mother and Daughter Story of Abegail and Francesca Rait. Abegail and Francesca's shocking revelation about Francis Magalona. Ang pag-amin ni Abegail tungkol sa kanilang inilihim na pagmamahalan ni Francis M at sa kanilang anak ay nagbigay daan sa isang kontrobersya na pinagpistahan sa social media. Sa loob ng labing limang taon na nahimik sina Abegail at Francesca, ngunit noong October twenty twenty-three, hinarap nila ang publiko at ibinahagi ang kanilang kwento sa vlog ng Pinoy Pawn Stars ni Boss Toyo. Napakasakit daw para sa kanilang mag-ina nang malamang namatay na si Francis dahil sa sakit nito. Matatandaan na dalawang buwan matapos pumanaw si Francis noong two thousand nine, lumitaw na ang mga larawan nila ni Abegail at ng kanilang sanggol pa noon na anak. Nakasaad din sa mga impormasyong lumabas noon na bininyagan si Francesca noong December twenty-eight, two thousand eight sa isang simbahan sa Kawit, Cavite. Bilang bahagi ng kanilang muling paglantad, ibinahagi rin ni Abegail ang video ng pagdalaw nila ni Francesca sa puntod ni Francis sa Loyola Memorial Park sa Marikina City nang gunitain ang fifty-ninth birth anniversary nito. Abegail apologized for causing hurt to Francis M's family. Ang paglantad nina Abegail at Francesca ay nagdulot ng malaking ingay at intriga sa social media, kung saan ay nariyan ang maraming katanungan at negatibong komento. Dahil dito maraming interview requests ang natanggap ni Abegail, ngunit tinanggihan niya ang mga ito. Sa halip, nag-upload siya ng video upang sagutin ang mga tanong at harapin ang mga batikos na kanilang natanggap. Sa isang fifteen-minute video, humingi si Abegail ng paumanhin sa pamilya ni Francis dahil sa sakit na dulot ng kanilang paglabas sa publiko. Ayon sa kanya, hindi patas ang ilan sa mga komentaryo at artikulo na isinulat tungkol sa kanila, lalo na ang mga caption na nagdudulot ng intriga. Ibinahagi rin ni Abegail na nakatanggap siya ng mga sulat na naglalaman ng mga masasakit na salita at paninira. Bagamat hindi niya binanggit ang mga pangalan ng mga nagsulat nito. Sinabi niya na ito ay masyadong masakit at hindi niya ito inaasahan. Isa sa mga dahilan ng kanilang paglabas sa Pinoy Pawn Stars ay upang suportahan ang pangarap ni Francesca na makapasok sa showbiz.
Bilang isang single mother, ginawa niya raw ang lahat na kanyang makakaya upang mabigyan ng pagkakataon ang anak. Nabanggit niya na nakipagkontrata siya sa isang management agency para sa kanyang anak at si Francesca ay sumasailalim sa voice lessons at limitadong acting workshops. Gayunpaman, kinailangan nila ng karagdagang pondo upang maipagpatuloy ang mga ito. Sa mga nagtataka kung nasaan siya noong nagkasakit si Francis at nang pumanaw ito, ipinaliwanag ni Abegail na siya ay buntis at nanganak noong mga panahong yon. Idinagdag pa niya na naroon siya sa libing ng yumaong rapper. Ibinahagi rin ni Abegail na bago sila magkasama ni Francis, ipinaliwanag nito ang kanyang sitwasyon sa kanya at sa kanyang ina at pamilya. Ayon kay Abegail, malinaw ang lahat sa kanila bago pa man sila nagkaroon ng relasyon. Sa huli na kanyang video, humingi ng paumanhin si Abegail sa lahat ng naapektuhan ng kanyang paglantad. Alam niyang may mga nasaktan at naguluhan dahil sa kanyang pagbubunyag, ngunit nais niyang iparating na hindi niya intensyon ang magdulot ng gulo o sakit. Nais lang daw niyang suportahan ang kanyang anak at mabigyan ito ng magandang kinabukasan. Bagamat nariyan pa din ang duda sa tunay na intensyon ng paglantad ng mag-ina, nanindigan si Abegail sa kanyang mga sinabi at naniniwalang ginagawa niya ang tama para kay Francesca. Francesca on establishing her own name. Sa paglabas ng di umano'y katotohanan, hindi nga lang ang istorya nina Francis at Abegail at ang pagkakakilala ng bunga ng kanilang pagmamahalan ang gustong malaman ng lahat, kundi maging ang istorya ng mag-ina bago pa man ang paglantad ng mga ito. Nariyan ang mga katanungan kung totoo ba ang pinapakita at inihahayag ng mga ito sa publiko. Ganun pa man sa kabila ng mga akusasyong peke sila ng kanyang ina, sinabi ni Francesca na hindi siya apektado sa mga sinasabi ng ibang tao laban sa kanila. Ang importante daw sa kanya ay alam niya ang totoo. Giit pa niya, "All I know is that I am my father's daughter." Pinayuhan din daw niya ang ina na manatiling matatag at huwag nang pansinin pa ang negatibong sinasabi ng iba sapagkat hindi alam ng mga ito ang buong kwento. Samantala nang ibenta naman ng ina ang ilang mga memorabilia mula kay Francis. Ayon kay Francesca, nung una ay ayaw niya pero napagtanto daw niyang sayang lang din ito kung nakatago lang sa bahay at mas maiging mai-preserve lalo na at may kwento ang nasabing jersey. Anim na buwan lamang noon si Francesca kaya't hindi na nito nakilala at nakagisnan ang ama. Ganun pa man ang pagmamahal at paghanga niya rito ay naroon dahil na rin anya sa kanyang inang palaging ipinapaalala ang magandang alaala tungkol sa ama. Base na rin daw sa kwentong narinig niya mula sa kanyang pamilya, alam daw niyang mahal siya ng ama at pinapahalagahan silang mag-ina. Ayon kay Francesca, hindi man daw niya nakilala at nakapiling ang ama, alam niya kung ano ang ipapayo nito sa kanya kung nabubuhay pa ito. Palagi nga raw niyang kinakausap ang ama sa kanyang dasal, kung saan ay kinikwentuhan niya ito sa mga nangyayari sa kanya. Inamin din niya na ang pagdalaw nila ng ina sa libingan ni Francis sa paggunita ng kaarawan nito ay unang beses pa lamang sapagkat baby pa raw siya nung huli. Naroon anya ang kasiyahang kanyang naramdaman sa wakas ay napuntahan niya na rin ito.
Samantala sa paglantad ni Francesca, nariyan ang espekulasyong baka tahakin din nito ang entertainment industry tulad ng ama, lalo na at nauna nang sinabi ni Abegail na may planong pumasok sa showbiz ang anak. Hindi naman ito itinanggi ni Francesca. Katunayan, pangarap raw talaga niya na maging artist at makilala bilang singer-rapper. Sa edad daw kasi ng tatlo ay hilig na niya ang pagkanta at pagsasayaw. Sinabi ni Francesca na importante sa kanyang buhay ang mga kanta ni Francis dahil sa ganitong paraan daw ay maipagpapatuloy rin niya ang legacy ng yumaong ama. Inamin din niya na sa tuwing nagtatanghal, hindi niya maiwasan na makaramdam ng kaba, pero kapag naroon na raw siya mismo sa entablado at kumakanta, bigla na lamang siyang nabubuhayan ng loob. Matapos nga raw ng kanyang performance ay naroon ang pagiging proud niya sa sarili. Bagamat gustong sundan ang ginagalawang mundo ng ama, hindi lang sa music scene, kundi maging sa pag-arte. Umaasa si Francesca na hindi lamang siya kilalanin bilang anak ng master rapper. Gusto niya raw magkaroon ng sariling imahe at desididong gumawa ng pangalan sa showbiz. Isang mensahe din ang iniwan ni Francesca sa pamilyang Magalona, kung saan ay sinabi niyang willing siyang makaharap ang kanyang mga kapatid sa ama. Abegail and Francesca's controversy over provocative dance in a nightclub. Sa kabila ng mga pagdududa at mga tanong, nanatiling matatag ang mag-ina sa kanilang paniniwala at determinasyon na magpatuloy. Magkatuwang nilang tinatahak ang daan sa pagtupad ng pangarap at unti-unting pag-abot sa tagumpay. Ganun pa man, sadyang hindi sila nilulubayan ng pang-iintriga. Katunayan sa ilang buwang pananahimik nina Abegail at Francesca, ang kanilang mga pangalan ay muling umingay. Mainit na pinagpiestahan ngayon ng mga netizens sa social media ang isang viral video na nagpapakita kay Francesca na sumasayaw sa entablado ng Gran Turismo Club Nightclub sa Las Piñas, habang si Abegail ay todo suporta naman sa ginagawa ng anak. Ang nasabing video ay kinunan umano noong anibersaryo ng nasabing nightclub ngayong July. Kitang-kita sa video na maraming nanunood habang sumasayaw si Francesca. Kaya naman ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon at alalahanin tungkol sa angkop na kilos at presensya ng isang minor de edad sa ganitong kapaligiran. Ang pangyayaring ito ay lalo pang nagningas nang ito ay mapansin ni Boss Toyo. Sa kanyang post, binatikos niya ang nightclub sa pagpayag na isang minor de edad ang makisali sa ganitong mga gawain. Dahil sa matinding reaksyon mula sa publiko, may isang netizen na nagtag kay Las Piñas Representative Camille Villar sa kanilang post, hinihimok na gumawa ng aksyon laban sa nasabing establishmento. Isa pang nagpagulo sa sitwasyon ay ang presensya ni Abegail na tila walang pakialam sa ginagawa ng kanyang anak. Marami ang nagtanong kung bakit niya hinayaan na makasama si Francesca sa ganitong klaseng lugar. Marami sa mga netizen ang nagpahayag ng kanilang pagkabahala at pagkadismaya sa nasabing insidente. Sa gitna ng mga komento sa viral video, nagbahagi ng mensahe si Abegail upang ipahayag ang kanyang saloobin. Sa kanyang Facebook post, binahagi niya isang quote tungkol sa pagiging mapanghusga ng ibang tao kahit hindi lubusang kilala ang isang tao.
Mababasang mensahe rito, "We are like books. Most people only see our cover. The minority read only the introduction. Many people believe the critics. Few will know our content." Giniit din niya na promotion lang ang ginawa nila ni Francesca sa naturang nightclub. Ang mga salitang ito ay tila nagpapahiwatig na mas malalim na damdamin ni Abegail tungkol sa nangyari at kung paano ito tiningnan ng publiko. Samantala, ang establishmento kung saan naganap ang pagsasayaw ni Francesca ay wala pang opisyal na pahayag tungkol sa insidente. Bukod dito, ang pamahalaan ng lungsod ng Las Piñas ay hindi pa rin nagpapahayag ng kanilang intensyon na magsagawa ng investigasyon hinggil sa insidente. Habang patuloy na lumalalim ang kontrobersya, marami ang naghihintay na karagdagang impormasyon at opisyal na pahayag mula sa mga kinauukulan. Ang mga netizens ay patuloy na nagpapahayag ng kanilang opinyon at reaksyon sa social media na nagpapakita ng interes ng publiko sa kaganapang ito. Sa ngayon, nananatiling palaisipan kung ano ang susunod na gagawing hakbang ni Abegail at kung papaano niya mapapangalagaan ang pangalan ni Francesca.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!